Sa Likod ng Kasarinlan. Likhang tula ni Mark Jansed O. Sabado. Minsan ating bayan nalugmok, nagapi. May mga dayuhan sa atin nang-api. Ang ating ninuno labis na humikbi. Ngunit yaring tibok lalo pang tumindi. Tumindig kaagad, di sila natakot. Humawak ng itak, sinigaw ay poot. Lakas ng paglaban, maging utak sangkot. Panulat ginamit upang laya'y maabot. Sa likod nitong ating kasarinlan, sila ang nagbuwis, buhay ay nilaan. Tunay na bayani, sila ay tandaan, hindi lang sa kanilang pangalan. Salamat sa inyo, aming mga bayani.